O yan nangyari sa inyo?
Ah, nagsimula po akong ma-ospital December twenty-eight.
December twenty-eight.
Opo, pero ang findings po doon, bumagsak daw po yung calcium ko, magnesium, potassium.
Opo.
So, December thirty-one po, nakalabas naman po ako kasi naging okay na. Pero after po ng New Year, siguro po after one week or two weeks, naramdaman ko na po ito.
Mhm.
E di, binalik po ulit ako sa ospital.
Opo.
Ang sabi po doon, meron daw po akong U T I, mataas ang infection. Pero lahat po ng test na ginawa, clear po at normal.
Clear lahat, opo.
Tapos hanggang sa lumabas po ako, ganito na po. Bali po ito eh, siguro po two months na.
Pero nagte-take ka ng gamot na inireseta ng doktor?
Opo, mga antibiotic pa po na ganyan, sinaksak po.
Mga matataas, no?
Opo.
So, habang nagte-take ka nun, anong pakiramdam mo?
Wala po nababago, parang, opo.
Wala nagbaba, lalo lumalala.
Hanggang sa nakauwi po ako dito, mas lalo po siyang ano.
Sa kapwa ko naman po manggagamot, ma'am, galing ka na? Mga nagtatawas, mga ganun.
Opo, sa Pangasinan, pinaliguan po ako pero wala po eh, mas lalo pong umano.
Pangasinan. Pinaduguan ka? Yung atang, ganon?
Hindi po, pinaliguan lang.
Ah, liguan. Anong klaseng, ah,
Pinausukan lang po. Pinausukan po, ritual daw po.
Ritual daw.
ah, bakit nag-ritual? Ano daw meron?
Para daw po matanggal yung inilagay na bakterya, usok, hangin, lamig.
Mm.
Yun daw po inilagay dito.
Kasi yung nag, yung gumagawa sa'yo, ang ano niya, inuunti-unti ka.
Opo, ramdam ko po gusto kong ganun eh.
Papatayin ka po talaga.
Kaya po, hindi ko po alam bakit kayo po yung nandito sa utak ko na gustong-gusto ko na po kayong ipahanap.
Kilala mo lang. Mm.
Pero siguro po talagang hindi pa oras nun.
Opo. Mm.
Kahapon po nagmamakaawa ko dito.
Opo.
Kontakin mo si Apo Chalyn ko, hirap na hirap na ako.
Sige, ah, ganito po, no? Gagawin ko yung best ko. At itong gamutan natin na isang beses lang naman, hindi yung dalawa, hindi tatlo. Ah, sana ho, gumaling ka, kasi ang magpapagaling talaga sa'yo hindi ako, kundi ang ating Panginoon.
Opo, opo.
Ngayon, ang layunin ko po, aalisin ko yung nilagay sa'yo at ibabalik ko doon sa taong yun.
Opo.
Bali, ang ano ho niyan, apat. Apat yung kumakana sa'yo. At inuunti-unti ka nga ho para patayin ka. Kaya natin, ma'am, kung may sakit doktor ka, ha? Kilala mo lang, ma'am, talaga. Nagbayad ng sampung libo.
Apat po yung mga nanggaling dito.
Hmm?
Mga nanggaling po dito.
Opo. Ah, pikit lang, ma'am. Sakit doktor po ito, ha? O, pipigayin ko po, ah. Oh. Wala, ma'am?
Hmm.
Ma'am, alam mo pinipiga ko.
Opo.
Pikit lang, ma'am. Pikit lang. Mm. Mm. Wala talaga. Walang init, walang tusok.
Wala po.
Okay. Ito po yung mga engkanto.
Yan po yung engkanto. Bakit pinipiga ko dito todo na nakikita naman po ng mga anak mo, bakit hindi sumasakit? Pero bakit dito hindi ko pipigay, idikit ko lang, sumasakit. Ito naman po yung kulam. Related po yan sa barang, mama. Ayan. Hindi ko pa inaano yan. Magtulungan tayo, ma'am, ha? Okay lang? Okay. Umpisa tayo. Satura Repo, Teneto Perarota, sino gumagambala sa babaeng ito? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na langit, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Aray!
Ang sa Diyos sa Diyos, Kamarelo, sa bawat Hallelujah, Aba, Ela, Aum.
Aray! Aray ko! Aray, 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 aray!
Puh!
Aray! Aray, aray, aray!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Apo!
Mm, anong gamit ng mahika? Kandilang itim? Manika.
Manika!
Manika. O, tanggalin mo lahat yan. Sige, baklas, baklas. Ayoko nang inaano niyo yung mga tao, ha? Kilala mo ako, hindi? Ha?
Hindi.
Hindi. Pero itong si ma'am, kilala ako sapagkat napapanood ang video ko. O, mahuli kita. Ah, nahuli ko kayo. Paano yan? Ah. Paano yan? Nahuli ko kayo. Sige, tanggalin mo lahat.
Anak ko.
Ha? Papatayin ko kayo. Sige, tanggalin mo lahat. Gusto ko pag alis ko, gagaling na to, ha? At kung anong inilagay mo rito, ibabalik ko sa'yo sa inyong apat.
Opo.
Ha?
Opo, opo.
Nagkakaintindihan? Tanggalin mo lahat. Hindi ka talaga pwede malaman pangalan, ha? Naka- Baklasin mo lahat yan. O ngayon, kilala mo na ako.
Opo.
Hmm, sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Pasensyahan tayo, ha? Nahuli kita.
Opo.
Ganun talaga nakasaad si Biblia. Katayin kayo. Na?
Opo.
Sige, sige. Ang dami mo nilagay, oh. Pero pinapalaki mo yung tiyan nito.
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat. Puh!
Ah, tama na po.
Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Humingi ka ng tawad sana. Bilisan mo. Lakasan mo.
Tawarin mo na po ako. Hindi na ako uulit.
Hmm. Hindi ka na uulit. Pasensyahan tayo. Kung ayaw mo sabihin pangalan mo, wala akong pakialam. Ang mahalaga, gumaling to, ha?
Opo.
Kunti na lang. Sige pa.
Ah, tama na po.
Sige pa, pasensyahan tayo, ha? Ganun talaga eh.
Sa mga oras na to, pahihirapan kita. Ikaw ngayon ang papatayin ko. No, nagkakaintindihan!
Po.
Panginoon kong Hesus, ang madakila, uminom ng basbas sa'yo, napatay ko, gumagambala sa babaeng ito. San Ifratri, Sakmek, Atal! Ma'am, ma'am. Ma'am, inom po kayo. Kalahati lang po, huwag pong ano kasi sobrang alat po na. Wala na.
Masakit. Dati po kasi pag hinipo ko to, masakit para po pinapasok.
Masakit. Nung hindi pa kita...
Opo.
Sige ma'am, lakad ka lang ganun ma'am. Lakad ka lang. Sige ma'am, medyo tulinan mo para kung talagang may pagbabago ma'am. Yun. Ayan po si madam, um, papatayin tong buwan. At nawala daw po yung sakit niya dahil pag ginawakan daw po yung tagiliran niya, eh talagang ano, ayun. Nawala ma'am.
Opo.
Oh, napakabuti po.
Dati po pag hinipo kong ganyan, para po yung pinapasok.
Opo.
Ngayon po nawala oh.
Oh, amen. Napakagaling po ng Ama. Napakadakila.
Nawala po.
Ayan po ah, isang patunay na si ma'am ay gumaling.
Dati po dito, parang may nakasaksak, tsaka po dito.
Opo, kumbaga kala mo yung stick ng barbecue.
Opo.
Ganun po.
Napaka-sensitive po, maganyan ko lang po.
Tsaka kunting hinga mo lang parang tutusok, no?
Opo.
Tama po ba?
Opo, hindi.
Oh, ngayon po, hinga ka. <sighs> Ganun ka nga, ma'am. O, amen. Ayan po ah, hindi ako nagpagaling sa kanya, kundi ang ating amang dakila na si Yahweh.
Tsaka hindi po ako nakakatulog nang wala pong nakaano doon sa unan. Eh, kagabi po hindi na ako pinatulog.
Hmm. Opo. Ay, ngayon po, ah, naway sana magdire-diretso ng kagalingan.
Tsaka hindi rin po ako pinadudumi.
Hmm. O sige, mamaya may. Paano po, ma'am, ng isang bottle water na ikaw lang ang pwedeng uminom? Kahit hindi malamig, ma'am. Okay, isang patunay po na gumaling po si madam. At yung nga, hindi na raw talaga siya nakakatulog, tas kunting galaw niya, may tumutusok. Ngayon, ayan po ah, nagpapatunay na talagang gumaling. Hindi ako nagpapagaling sa mga pasyente. Wala akong karapatan po nun. Ang talagang layunin ko, alisin ko lang inilagay. At yung nga, tingnan nyo naman, may pagbabago. At yun, sana makilala pa ako ng lubusan ng mga tao at marami pa akong tayo magamot. Shout out sa Team Supremo ng Silay City, mga veteranong manggagamot po yan, mga kumbatero po yan, mga liwanag, at hindi rin po yan nagpepresyo. Ah, si Apo Car, Brother Jet, Judel, and Brother Gerald. At saka sa Team Apo naman, na nandito ngayon sa Pinas, si Apo Maureen, at meron silang mga sumba na labanan. At kay Apo Ken, Apo Rap, then kay Apo Chalyn, and then Apo Eric. At shout out kay Apo Rosita, kay Ma'am Mel Oligario, kay Brother Janjan, at kay Sis Maika. Ayan o, yan ang mga, uh, madaling araw, umalis tayo ng alas dos sa, ah, alas tres sa ating lugar sa Zambales. Ayun, andito po ako sa area ng kung saan ako nanggagamot. Maraming salamat. Puh!